Yo, what's up guys? Magandang gabi sa inyong lahat. Ayan, nandito na naman tayo. Tara guys, let's go!
Handa ka na ba ang pasukin ang bawat misteryo sa gitna ng kakahuyan? Mga elemento na nagsisigala kung minsan naman ay nagpaparamdam. Mga nilalang na di nakikita ng mga ordinaryo mata sa gabi. Halika't samahan natin tuklasin ang misteryo kasama si REALGHOSTV.
So yun na nga guys, dito na tayo. Dito na tayo guys, no? So ito yung lugar guys. Yan, ah... Uh, inano na, kinural na guys. Kasi inano na sa mga magkakapatid, no, yung lupa. Anong tawag doon? So ito po yung lugar guys. Wala kang makikitang ano dito, kapitbahay. Yan, napakasukal din dito guys. Oh, talahib na din. So meron daw tiyanak din daw dyan, sabi nila. Yun yung haka-haka din dito sa lugar na to. Ayusin ko lang yung ano ko. Yan, maraming salamat sa nagmamahal kay REALGHOST. Yan, ito yung lugar. Ah, may sumisitsit. Hello? May tao ba dito? May sumisitsit po dito, naririnig ko po. Baka ano lang, ibon. May sumisitsit talaga guys. Tara guys. Tuloy tayo, no? Nung pag-intro ko kanina dyan, na ano ako, nailang ako guys. May lumakad kasi dito. Nag-intro ako kanina.
Halatang meron nakatira dito. Kaya huwag kayong magalit ha kung meron mang mga nilalang dito, mga elemento. Hindi ako nandito para paalisin kayo. Ah, nagbablog lang ako. Ah, wala, wala akong intention na kayo'y palayasin. Yan, sinisilyuhan ko kayo in the name of Jesus. Ah, wala di mo'y katungod nga ako hilabtan. Ah, I declare in the name of Jesus. Yan. Sa pangalan ni Jesus. Wala makakatalo dyan. In the name of Jesus. Manood lang kayo o magparamdam. Basta wag lang, wag niyo lang akong hawakan, saktan. Yan, ayaw lang jud ko ninyo hilabti. Review kon kita mo. Yan, grabe guys, tumatayo na yung balahibo ko guys. Grabe sobra. Ah, grabe guys. Paramdam dito guys. Tuloy lang tayo. Ito yung bahay guys. Medyo ma matalahib na. Ito yung bahay guys oh. Yan. Ano, makikita niyo din yun na ano dun. Kasi doon ko din nakita yung may nagparamdam. Comment down below guys kung meron man kayo makita no. Wow. Sino po yan? Ito yung paligid ng bahay guys. Yan o, malaking kahoy ano. Yan o. Malalaking mga kahoy. So hindi tayo dadaan dyan. Kasi may naka ano dan na malaking kahoy. Yan guys oh, malaking kahoy guys oh. May kapre dyan guys. Feel ko lang. Woo! Isa dito sa mga haunted house nga napasukan ko guys, na nakakakilabot. Hello po.
Hi! Grabe guys, nagsisitayuan yung mga balahibo ko dito. Yung bato ko guys, sobra. Grabe guys. Whew. Sobrang intense ngayon. Hello po. Oh! Oh my. Tingnan natin baka may ano. Binato tayo ng damit na nakaputi. You know? Damit yun guys na nakaputi guys. Wow. Hello? Pwede bang pumasok sa bahay na to? Pwede po kayong magalit. Basta huwag niyo lang ako saktan ha. Ayan guys, alone challenge kaya. Ayan, kita nyo guys, sasiraduhin natin to. Ito yung ano guys. Abuhan nila. Hugasanan nila ng pinggan. Huh! Hello po. Sige po, magparamdam kayo. Kondisyon na kondisyon po ako ngayon. Wow. Narinig niyo yun guys, may umiiyak. Parang babae, di ba? Ano ka ba, espiritu o mga fallen angels kayo na sinumpa? Sino yan? Sino yan? Ang bilis, ang bilis guys, meron ako nakita doon, no? Nakaputi. Naririnig ko dito guys, may may naglalakad dito. May naglalakad, naririnig ko. Wow. Grabe guys, tumatayo yung balahibo ko. Grabe sobra. Huh!
Huwag mo akong ginagulat ha. Kakatapos ko lang magtimpla ng Nescafe. Nakaka-nervyos yung kape ha. My goodness. Palabiro din tong ano dito guys. Elemento dito. Wow. Yan o, may mga buto. Kita niyo yan guys, sa buto ng manok. Yan, buto din ng manok. Mga buto ng manok yan. Doon banda ba, may nakita ako tumakbo. Ah, nakaputi. Yan, ito na po yung request nyo guys. Balikan ko ito paggabi, no? Sige nga. Wow! Sige nga, mapakita ka nga. Para naman sumikat yung channel ko. Ah, oo nga pala. Kung pwede lang sana, makapag-subscribe kayo sa channel ko, pwede lang. Alam ko madami kayo dito. Wow, oh. Delikado guys. Huh. Saan banda yun? Hello? Dito ka ba? Kung nandito man kayo, nagbablog lang ako ha. Huwag kayong magalit sa akin. Sa aming bubuyog. You know, mga sirang T V.
Yan naman, dami nilang ukay-ukay dito. Wow. Wow. Sino yan? May kasama ba ako dito? Sino po yan? May maliliit ba na nakatira dito? Hindi ko kayo ginagambala ah. Nagbablog lang ako. Nag... Namasyal lang ako dito. Namasyal. Huwag kayong magalit sa akin. Wow. Grabe. Tumatayo yung balahibo ko guys. Sobra. Kaya kung meron man kayo nakita, comment down below guys. Comment down below kung meron kayo nakita. Kasi sobrang ano dito. Mamanhid yung mga... Sino yan? Wow. Gumagalaw guys. Gumagalaw yung ano guys. Yung pintuan. Huh! Sino po yan? My. May nakatayo dito guys. May nakatayo dito. Grabe. Nagulat ako guys. Narinig niyo yun? Nagulat ako. May, may nakatayo dito. Ganun no? Ay. Mapapasigaw ka talaga dito sa bahay na to guys. Sobra. Sobra, sobrang creepy dito. Kahit ikaw lang mag-isa. Nako. Paglalaruan ka lang nila dito. Wow. Ayan, sira-sira na yung mga bubong guys.
Wow, sino yan? Sino po yan? Daming bubuyog oh, ayun oh. Wow. May tumatakbo dun. Sa labas. Sa labas guys. Sa labas. Wow. Sino yan? Paano? Grabe ang lakas nila guys. Yung gulong oh. Ang bigat nun. Wow. Ang bigat nun guys. Grabe. Wala akong kasama dito guys ha. Naririnig niyo yun guys? You know, may tumutunog. Rinig niyo yun? May naglalakad, di ba? Grabe. Ganito po magparamdam yung mga elemento dito. May kwak-kwak pa dito? Naririnig kita. Nasa labas ka. Yan, wag mo akong subukan ha. Ihuhulog kita sa lupa. Wow. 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 Wow, pinaglalaroan ako. Ah. Kakatapos lang kasi umulan guys. Iwan ko kung wakwak yung narinig ko o tiyanak. So tara guys, basta tayo guys. Hmm, naririnig talaga ako dun guys.
Grabe talaga dito. Sobrang creepy dito guys. Ito yung bahay guys, oh. Ayan guys. Ayan, comment kayo dyan kung ano sa tingin nyo may nakatira dito. So yun na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Ah, napasok na natin yung buong bahay. So kayo na lang ang mag-comment dyan kung ano sa tingin nyo nandito. So hindi po ako natatakot kasi pinagmamayabang ko po si Jesus is the only the only God na ating sinasamba. Siya lang po nag-iisa sa buhay, sa buhay ko na tagapagligtas. Only Jesus lamang po. John three sixteen. Kaya mahal ka po niya at uh, isinalba ka niya sa kasalanan. Yan. Dahil makasalanan tayo, siya po ay binigay niya yung buong buhay niya para sa ating lahat. So God bless yung lahat. Pray before matulog. God bless. Huwag niyong kalimutan mag-pray, magdasal. Huwag niyong kalimutan. Jesus only, my Savior. My hope, our hope. So yun lang guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.